Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, Puerto Princesa at mga karatig lugar lubog sa baha dulot ng shear line. Protect V P Sara Rally idinaos sa Davao City. Anim na suspect arestado sa buy-bust operation sa Bacolod City, one point eight million pesos na halaga ng shabu kumpiskado.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Lubog sa baha ang malaking bahagi ng Puerto Princesa City at mga kalapit na bayan sa Palawan dulot ng shear line. Rumaragas ang tubig ang nagpalubog sa maraming kalsada at kabahayan dahil sa walang patid na pag-ulan na umabot na hanggang dibdib. Ayon sa Puerto Princesa C D R R M O, siyam na barangay sa lungsod ang lubog sa baha, kabilang ang mga barangay ng Siksikan, San Manuel, San Miguel, San Jose, San Pedro, Tagburos, Tinigiban, Irawan at Bongkaw-Bongkaw. Patuloy naman ang rescue operations at disaster response efforts ng otoridad. Itinaas ng PAGASA ang red rainfall warning sa Puerto Princesa, Aborlan, Narra at Quezon sa Palawan. Nagtipon-tipon ang mga taga-suporta ni Vice President Sara Duterte para sa isang indignation rally at candle lighting activity sa Roxas Avenue, Davao City bilang pagtuligsa sa impeachment ng pangalawang Pangulo. Tinawag na Protect V P Sara Rally, kabilang sa mga lumahok ay mga Davaoeños at ilang mula sa mga karatig probinsya na nagpahayag ng pagkadismaya sa mga mambabatas na pumabor sa impeachment laban kay Duterte. Saad ni Randy Usman, Deputy Mayor ng Maranao Tribe, na siyang nanguna sa rally, maituturing itong political persecution kay Duterte. Hindi rin umano ito ang huling demonstrasyon na kanilang idaraos para suportahan ng Bise-Presidente. Noong nakaraang linggo ng two hundred fifteen na mga mambabatas ang sumuporta sa ikaapat na impeachment complaint kay Duterte. Gayunpaman ay tinapos ng Senado ang plenary session nang hindi inaksyonan ang reklamo. Arestado ng City Drug Enforcement Units ang anim na individual na sangkot sa buy-bust operation sa Barangay twenty-seven, Bacolod City. Kinilala ang mga sospek na sina Jenica Zamora, Rocky Esparas, Jos Hope Abong, Terence Matavia, Kim Paul Espanola at Marlon Sase. Huli mula sa anim ang two hundred seventy grams ng shabu na may estimated value na one point eight million pesos. Nasa poder na ng pulisya ang mga suspect na nahaharap sa paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Sa kabuuan, umabot sa seven point nine million pesos ang halaga ng na-recover na shabu ng Police Regional Office six mula February one hanggang seven. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.